Alam nyo, maling-mali dito si Klarisse, no? May nagtanong dito, ano daw masasabi ko sa naging issue ni Klarisse at ni Dustin Yu. Alam nyo, maling-mali dito si Klarisse, no? Imagine, hindi niya kinurot yung ilong ni Dustin Yu. Joke lang yun, ah. Nabasa ko lang tong comment na to sa mga videos na nagkalat tungkol nga dito sa naging issue ni Klarisse at ni Dustin Yu. Pero grabeng dami ng bashers ngayon ni Dustin na. Sobrang na-hype siya nung first week or second week ng P B B nung pumasok si Ivana. Pero after nun, parang napansin ko na ang dami-dami niya ng bashers. Pero I think sa issue na to, naging sobrang defensive ni Dustin Yu. Based kasi sa video na galing sa edit ng P B B Live, si Bianca yung kinall out ni Klarisse sa task nga nila na bawal magsalita. And nag-sorry naman agad si Bianca. Pero si Dustin yung naging sobrang affected sa nangyari. Kaya naman talaga nagalit si Klarisse. At imagine ha, ilang linggo na sila sa loob ng P B B house at sobrang cooperative ni Klarisse sa mga tasks nila. Wala siyang angal, hindi siya nagreklamo. Even yung task na si Dustin Yu ang naging leader, siya pa talaga ang ginawang tagaluto ng pares. Sobrang nakakapagod nun ah. Pero nung si Klarisse na yung naging leader sa kanilang weekly task, eh bigla siyang gaganunin, i-disrespect ni Dustin. Nasaan ang respeto? At knowing na mas matanda pa talaga si Klarisse kay Dustin ha. Pero syempre, wait pa rin natin yung full edit nito dahil baka naman merong pinaguhugutan itong si Dustin Yu at bakit naging ganun yung reaction niya kay Klarisse. Pero kayo ba, anong masasabi niyo dito? Comment down below.